Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have You're Welcome. Okay, so may nagsasabi nito sa'yo. You're welcome. So pwede po, fire signs, may gumawa ng ano ba, ng mabuti sa'yo ngayong araw na ito. And, or the other way around, ano, pwedeng ikaw yung may ginawang mabuti sa isang tao and nagsasabi siya sa'yo ng thank you and sabi mo, you're welcome. Diba? So parang tumutulong ka ngayon, fire signs talaga na wala kang hinihinging kapalit. Okay? Hindi ka nag-expect ng something. So bukal po sa loob mo yung mga pagtulong na ginagawa mo ngayon. Siguro hindi lang yan ngayon, fire signs, pero mas feel na feel mo kasi na blessed ka. Marami sa inyo talaga kapag tumutulong kayo, yung wala kayong hinihinging kapalit, sobrang daming blessings na bumabalik sa inyo. Hindi naman dahil sa tumutulong kayo kasi hinihintay ninyo na may kapalit, no? Na, or kahit unexpected yan. Pero hindi talaga kayo nag-expect na may babalik sa inyo. Basta bukal sa puso ninyo yung pagtulong, fire signs, lalo na ngayong araw na to. So, tingnan natin. For some of you naman, yung pagtulong na to, hindi naman to regarding sa finances lang eh. Okay, so yung iba nga sa inyo, parang pagdating sa pera, di talaga kayo tumutulong. Pero pag uh, may nangangailangan ng time, ng effort ninyo, yun yung tinutulong ninyo. Kasi ewan ko, siguro, ayaw mong sanayin, fire signs, yung mga tao na nakikita ka lang nila as bank account, as A T M. Na tipong parang kung makahingi sila <laughs> sa'yo, parang may, pinat may pinatago sila, parang ganyan. Finally home. Ayan. So, meron po dito. Okay. So, nagpapagawa ba ng bahay yung iba sa inyo? Or pwede po na fire signs, pwedeng pauwi na kayo. Ayan, ngayong araw na to. Or maaga kayo makakauwi ngayong araw. Madami, uh, maagang matatapos yung mga trabaho ninyo. So, parang makakapag-relax kayo. We have blooming balconies. Pero more on yung iba talaga sa inyo dito. Pwedeng mas focus kayo sa bahay nyo ngayon. Mas focus kayo sa family ninyo. Tingnan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw. We have moon cycles mula ito kay Arcane, Archangel Haniel. Notice how the moon affects your energy and manifestations and capitalize upon these cycles. Okay po. So marami sa inyo pwedeng medyo moody kayo ngayong araw na to. Or pwedeng pabago-bago kayo ng mood ngayon.
Fire signs ngayong araw. Tingnan natin ano po, spirit guide, ang mensahe pa natin kay fire signs. We have retreat. Okay, gusto nyo mapag-isa ngayon. Okay, kaya pala yung iba sa inyo parang gusto nyo kaagad makauwi ng bahay. Ayan, so parang uwing-uwi kayo ng bahay kasi pwedeng dyan nyo napa- natatagpuan sa bahay ninyo yung peace of mind talaga. Fire signs. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, pagdating naman po sa trabaho, kamusta naman po? Kamusta po si fire signs, spirit guide, pagdating sa trabaho? Kamusta po si fire signs? Tignan natin. Fire signs. Tignan natin. Fire signs. Pagdating sa work, we have Six of Summer. Okay, pwedeng may mga ano nga dito, may mga favors na manghi- may manghingi ng favors sa'yo. Fire signs ngayong araw pagdating sa trabaho. So, talagang ikaw naman ay parang freely mo naman talaga siyang ibibigay. Ayan. So, sobrang ma-appreciate ka ng mga katrabaho mo ngayong araw na ito. And, ayan po, pwede rin na meron dito. Hindi ko alam kung may utang ba sa'yo yung katrabaho mo. Pwedeng magbabayad siya. So, ayan, magpapasalamat talaga siya sa'yo. Ayan. So, sasabihin mo naman, walang ano man yan, ganyan-ganyan. Pero syempre, di mo na yan papahiramin ulit kung pera yan. <laughs> Tapos, ayan po. So, di ba we have, uh, ano kasi, Queen of Autumn. So, focus ka talaga din ngayon sa trabaho mo. Kasi ito po, parang malaki yung kikitain ninyo. So, meron kasi dito pwedeng araw-araw binibigay yung sweldo ninyo, fire sign. So, parang pag marami kayong clients, madami kayong customers, so malaki din yung kikitain ninyo. So, parang pakiyawan ba yan? Or commission, ayan po. Tignan natin, pagdating naman po sa negosyo. We have eight of Summer. Meron kayong ibabalik na product dito or services. Pagdating sa business ninyo, fire signs, kasi pwedeng yun talaga yung gusto ng mga tao. Alam mo, di ba, parang ito yung finally home. Ay, finally, parang binalik mo na rin po yan. Finally, uh, makatitikman na po namin ulit yan. Or, di ba, kasi sobrang na-miss po namin yan, yung products mo. Fire sign. So, ayan po, pwedeng meron kayo ditong babalikan talaga na items ninyo or na yun talaga yung parang nag, doon nagsimula yung business ninyo. So, dapat ibalik nyo talaga. Consistency, yung consistency niya, yung taste, parang ganyan kung pagkain yan. So, wag po kayong matakot na ibalik yung product nyo na yan kung saan kayo nagsimula. Maraming yung iba sa inyo, fire signs, pwedeng dyan kayo nagsimula sa product na yan, pero hindi yung product na yan yung nagpausbong sa business ninyo. Pwedeng dyan lang kayo nagsimula. Yan lang yung starting point ninyo. So, try nyong ibalik kasi, ewan ko, nakikitaan ko siya ng potential ngayon. So, pwedeng ito yung perfect time para ibalik nyo yan.
We have five of autumn naman pagdating sa money mo. Ayan po. So, yung iba naman po sa inyo, pagdating sa, ito, pwedeng masyado kayo napapagastos pagdating sa, hindi ko alam, mga plants ba yan? Or kung ano man itong mga pinagbibili ninyo, fire sign. So, hinay-hinay lang po kayo kasi baka mamaya, di ba, akala nyo madami pa kayong pera, akala ninyo okay pa yung budget ninyo, tas yun pala wala na. So, review nyo din po yung finances ninyo. Ito, marami kayong gustong bilhin ngayong araw na to. O marami kayong gustong pagkagastusan. Check nyo po muna yung inyong uh, bibilhin at saka check nyo muna yung finances ninyo. Yung laman po ng wallet ninyo. Kasi baka mamaya akala mo okay pa, akala mo, 'di ba? Ayan, dami mong akala dito, uh, fire signs ngayong araw. So, ayan po. Tignan natin. Orange yung nakikita ko dito. Siguro iba sa inyo nagki-crave kayo ng orange or kailangan nyo yan. Baka meron kayong uh, sipon, ganyan. Tignan natin. Pagdating naman po sa love life, we have naman three of winter. So, yung iba sa inyo, pwedeng nachichismis kayo dito. Fire signs, o parang ang dami-daming chinichismis sa inyo ng ibang tao. Yung iba po sa inyo, pwedeng nachichismis kayo na may third party sa relationship ninyo or na third party kayo. So, alam mo yun, parang yung mga tao, yan no. Kasi alam mo na kaya sila ganyan sa'yo. Kasi naku-curious sila eh. Fire sign, naku-curious sila sa life mo. Siguro ikaw yung tipo ng tao na hindi mahilig mag-post sa social media or kung ano-ano lang yung pinopost mo, kaya naku-curious sila sa'yo. Kaya ang siste, ayun, gumagawa sila ng kwento regarding sa love life mo. We have Three of Summer, pero meron talaga dito, pwedeng may tinatago sa inyo yung person ninyo kasi meron third party energy talagang lumalabas. Ayan, or pwede rin naman na madami lang talagang nakikialam sa relasyon ninyo. Pero ito po, kung meron kayong naka, uh, parang kakila, kakilala nyo lang, kakakilala, kakamit nyo lang ng taong to, fire signs, mag-investigate ka muna sa taong to kasi pwedeng hindi lang ikaw yung nililigawan ng taong yan or basta parang meron dito, parang may binabalan siya. Baka mamaya may family na yan. So, wag kayong maano ba, wag kayong madala sa matatamis na salita ng tao na yan. Ayun yung nakikita ko dito. Tingnan natin ano ba yung blessings or blessing na paparating sa'yo. Spirit guide, ano po yung blessing na paparating kay fire signs? Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw na ito. Tingnan natin. Flower talaga. May, tingnan mo, blooming balconies. Pwedeng may manliligaw kayo dito. Or sinasabi sa inyo ni universe, sabi kasi dito, pluck the, pluck the weeds and plant the seeds of your most significant expression. So, huwag kayong matakot sa sasabihin ng ibang tao. Huwag kayong matakot na sabihin din yung nararamdaman ninyo. And may mga tao talaga dito, fire sign sa life ninyo, na need nyo nang iwasan, need nyo nang tanggalin sa life ninyo kasi pwedeng hindi talaga yan nakakabuti. Ayan po. So, parang kinukuha niya yung nutrients mo. Pwedeng, ayun, pwedeng meron kayong mga nakakausap na psychic vampire. So, alisin nyo na sila sa life mo. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo, Spirit Guide.
We have Dreams of Abundance. So ito, pwedeng yung mga napapaginipan talaga ninyo ngayon, fire signs, is regarding money or may kaugnayan sa pera. Sabi dito, as you sleep, God, your angels, and your higher self are giving you divinely guided ideas and answers and solutions. Be sure to rec- record your dreams in a journal because they contain valuable insights that will help you manifest your desires into reality. Susulat nyo. Magtabi na kayo ng notebook at ballpen or sa phone ninyo, sulat nyo pagkagising ninyo yung mga na-notice ninyo sa dreams ninyo or mga natatandaan ninyo kasi pwede po na meron niyang uh, kaugnayan pagdating sa inyong finances. Ayan po. Pwedeng may paparating sa inyo dito na kaperahan at sa panaginip siya dinadaan ng universe para ba malaman ninyo kung nasa right path ba kayo. twenty-four, eleven, twenty-seven, and forty your lucky number. Maraming maraming salamat po, fire signs, and see you again on my next video. Oops! Ano? Na-ex nyo na ba? Naka-exit na ba kayo? I forgot. Ayan. Ito po yung inyong wishing candle for today. Okay. So, kung kailan nyo po mapanood yung video na to, okay lang naman. Pero ayan po ang wishing candle mo. Mag-wish na po kayo. Three wishes. Three times nyo pong ulitin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. Through watching this video ay tuloy-tuloy po tayo makakapagbigay ng guidance and readings freely dito sa YouTube. I-seal na po natin yung wishes mo. Sabay-sabay po natin itong hipan. Hipan nyo to three times. Maraming maraming salamat po, fire signs. More blessings to come.